Magandang araw mga ka-Ed'Ox at welcome pong muli sa ating update tungkol kay Duterte at sa kanyang kaso sa I C C. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang hakbang ni Kaufman na nagpetisyon upang i-disqualify si Karim Khan, ang lead prosecutor ng I C C na naka-leave ngayon. Kaya simulan na natin. Oo, naghain nga ng petisyon si Attorney Nicholas Kaufman para alisin si I C C Chief Prosecutor Karim Khan sa pangasiwa ng kaso laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Ang labing apat na pahinang petisyon na inihain noong Agosto siyete, dos mil twenty-five ay isinumite sa I C C Appeals Chamber para sa legal na grupo ni Duterte. Binanggit sa petisyon ang matinding conflict of interest dahil naging pribadong abogado si Khan na kumakatawan sa mga biktima ng kampanya ni Duterte laban sa droga. Nagsilbi si Khan bilang pribadong abogado bago siya naging I C C Chief Prosecutor noong Hunyo dos mil twenty-one. Inaakusa ni Kaufman si Khan na hindi humingi ng pahintulot mula sa mga dating kliyente at ibinunyag lamang ang nakaraang pagkasangkot noong Marso dos mil twenty-five bago pa man ilabas ng I C C ang arrest warrant. Ayon sa petisyon, nilabag ng tungkulin na ito ang Rule thirty-four, Paragraph one, Section B ng Rules of Procedure and Evidence ng I C C at Article forty-two, Paragraph seven ng Rome Statute na nagbabawal sa mga taga-usig na makilahok sa mga kaso kung saan maaaring pagdududahan ang kanilang pagiging patas. Binanggit din ni Kaufman ang mga alegasyon ng sexual misconduct laban kay Khan na kasalukuyang inimbestigahan sa loob ng I C C bilang karagdagang dahilan para kwestiyonin ang kanyang moralidad at pagiging neutral. Sa madaling salita, oo, naghain si Kaufman ng formal na labing apat na pahinang petisyon na nagbabanggit ng conflict of interest, hindi pagbubunyag at mga alegasyon ng misconduct bilang batayan para sa diskwalifikasyon. Ngunit nitong Agosto kinse, dos mil twenty-five, isang di pangkaraniwang gawain ang naglantad sa pagkatao ni Kaufman nang kanyang wini-withdraw ang petisyon laban kay Karim Khan. Ano ba talaga ang gusto niya? Bawat petisyon ba ay talagang pinag-isipan? Bakit palaging urong-sulong siya? Isa itong nakakagulat at tila unpredictable na galaw mula sa kampo ng depensa.
Ang biglaang pag-urong ni Attorney Nicholas Kaufman sa kanyang petisyon na i-disqualify si I C C Prosecutor Karim Khan. Ilang linggo na ang nakalipas nang maghain si Attorney Kaufman ng petisyon upang ipatanggal si Karim Khan sa kaso. Dahilan umano ay conflict of interest at pagiging bias. Malaking usapin ito dahil kung sakali, pwedeng magbago ang dynamics ng buong kaso. Ngunit, kamakailan lamang, ayon sa mga ulat, biglang iniurong ni Kaufman ang nasasabing petisyon. Kaya ang tanong, bakit? Ano ang pwedeng rason sa likod ng ganitong desisyon? Mga posibleng dahilan. Una, maaaring napagtanto ng depensa na mahina ang basihan ng kanilang petisyon at baka maging bumirang lang ito sa korte. Kung walang solid na ebidensya ng bias, masisira pa ang kredibilidad nila. Ikalawa, papalapit na ang September twenty-three hearing para sa confirmation of charges. Posibleng mas nais ni Kaufman na ituon ang oras at resources sa paghahanda ng depensa imbis na lumaban sa prosecutor. Ikatlo, kung ating natandaan, ang I C C ay isang highly political at international body. Ang pag-atake kay Karim Khan ay maaaring magbigay ng impresyon ng desperasyon. Sa pag-urong ng petisyon, posibleng gustong ipakita ng depensa na cooperative sila. Mga ka-Ed'Ox, kung ating susuriin, makita natin ang unpredictability ng galaw ni Kaufman. Para bang sinusubok niya ang bawat taktika, pero kalaunan ay binabawi rin. Maaaring ito ay bahagi ng isang mas malawak na trial balloon strategy. Naglalabas ng argumento, tinitingnan ang reaksyon, at kapag hindi naging paborable, bigla na lang umatras. Ngunit ano ang epekto nito sa publiko? Hindi maiiwasan ang agam-agam. Mahina ba talaga ang depensa? O isang calculated move lang ito para guluhin ang diskarte ng prosecution panghuli? Ang pag-atras ba ni Kaufman sa petisyon para kay Karim Khan ay sinyalis na malakas ang hawak ng prosecution laban kay Duterte? O isa lamang itong taktikal na hakbang para ilihis ang atensyon? At sa palagay ninyo, may epekto ba ito sa darating na hearing sa Setyembre? At yan ang ating malalim na pagtalakay tungkol sa misteryosong pag-urong ni Attorney Kaufman ng kanyang petisyon laban kay Karim Khan. Marami pang kaganapan ang dapat abangan sa I C C case na ito. Kaya manatiling nakatutok dito sa ating podcast para sa malinaw at balansing analysis. At ito ang Ed'Ox D C na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, share at mag-comment ng inyong sariling pananaw tungkol dito. Hanggang sa muli. Paalam!